Higanteng asteroid dadaan sa Earth sa Halloween. Mga scientists sa NASA Pan-STARRS Observatory sa Hawaii ay nakakita ng di pangkaraniwang asteroid na dadaan malapit sa Earth ngayong Halloween. Nagulat ang NASA sa asteroid dahil biglaan itong lumitaw nakaraang 2 linggo lang. Ang asteroid na nagngangalang 2015 TB145 ay halos 2,000 feet sa diameter at sinlaki nito ang lima at kalahating football fields. Ang asteroid ay dadaan at lalagpasan ng Earth sa October 31. Ito ay may layo lamang ng 310,000 miles sa atin. Ang higanteng asteroid ay halos 1.3 lunar distance mula sa Earth na masyadong malapit at delikado. Ang asteroid ay lumilipad ng 78,000 miles per hour na sobrang bilis kumpara sa ibang asteroids. Ayon sa NASA, kapag itong mabilis at higanteng asteroid ay tumama sa Earth, tiyak ay lagot tayong lahat. Pero relax lang, hindi daw ito tatama, at least hindi sa ngayon. Ang susunod daw na pagdaan ng isa pang asteroid ay sa 2027. Ang susunod ay ang AN-10 na mahigit doble sa laki ng TB145 at dadaan mas malapit pa sa Earth.